Magsiupo po ang lahat.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Maiksing kwento po muna tayo tungkol sa bokasyon ko sa pagpapari. From high school until theology, that is high school, college, tapos theology, straight ko pong inaral yon. Hindi ako lumabas. That's, I think, 10 to 12 years. Pagkatapos ko ng theology, I decided to go out. I was not planning to return para magpare. Walang balak na magpare. So lumabas ako. On leave ako. Hindi siya guided by the diocese. On leave. I was on leave. And I left for 3 years. Sa 3 years na iyon, ako, naging bugoy ako. <laughs> Tapos yung last year ko, I stayed with my family. Yung last year ko, I decided to work. So nag-apply ako ngayon. Apply, apply sa somewhere sa Cebu. Alam nyo, postgrad degree ako, di ba? Tapos na ako sa college, tapos tinapos ko pa yung theology. Nang-apply ako ngayon, thinking na, nako, sigurado nang tanggap to. Siguro sa limang in-applyan ko, lahat bagsak. Sabi ko, ano ba to, Panginoon? Sa lima ha, lima kong in-applyan, lahat bagsak. I didn't qualify. Sabi ko, ano kayang palatandaan? Ano kayang kino-communicate sa akin ng Panginoon? And so, I made a deal with God. Sabi ko, okay, babalikan ko yung una kong in-applyan, yung pinakauna kong in-applyan. Sabi ko, pag hindi pa ako matanggap, babalik ako sa seminary. Lo and behold, tinanggap ako sa <laughs> pinakauna kong in-applyan. Pero on probation. Probation. May kondisyon, di ba? Tapos, yun. Nakapagtrabaho ako. Tapos siguro sabi ng Panginoon, sige nga, try mo tong buhay na to. So I worked there. And you know what? I lasted only for 7 months. Parang inantay ko lang na ma-regular ako on the 6th month. Tapos may grace period na 1 month. For example, na-regular ako today, kinabukasan resign ako. Oo. And then, binigyan ako ng 1 month para makapaghanap sila ng iba.
Now, my reason was, babalik na ako sa seminary. Yung head doon, medyo religious, wala nang retention. Oh, mas maganda yan, go. Sabi niya. She was a Christian. She was a Christian anyway. Sabi niya, minsan na lang ang may ganong bokasyon ngayon. So, go. Go for it. Well, I'm telling this story because in my 7 months sa trabahong iyon na pinatikim sa akin ng Panginoon, I wasn't really happy. And I thought to myself na, I think I'm not for this. Hindi ako para dito. So I decided to leave. And then, bumalik ako sa diocese namin. Now I'm telling you this because I believe every day, palagi ang Diyos nagbibigay ng palatandaan sa atin. He communicates to us. Diba? It could be a circumstance. It could be a circumstance. Sa ating mga pagbasa ngayon, ito yung tema eh. God communicates. Tapos, Jonas was mentioned as a sign, as palatandaan, tanda, na ginamit niya to deliver his message sa mga taga-Nineveh. Now, he used a person, tao naman. Tao naman. Tao naman. Sa ating gospel naman, sabi ni Jesus, I am the fullness of the revelation of God. Kung pinadala si Jonah, okay yan. Kung pinadala si Solomon, okay yan. Pero I am greater than them. I am the fullness of the revelation of God. Ako, I am a sign. He is the sign na tao, yung parang yung kay Jesus daw, yung sender at saka yung message, isa lang. Isa lang. And it is Jesus Himself who will lead us to the Father. Pag sinasabi kasi nating tanda, it always points to something or someone. Diba? Road signs, this way, that way. And Jesus is pointing us to God the Father. He is greater than Jonah, and He is greater than Solomon. Now, sa buhay natin, God always tries to communicate to us para mas mapalapit tayo sa Kanya. Kahit yung celebrations natin, ang daming palatandaan of God's presence. Mahalaga na marunong tayong magbasa kung ano ang communication ng Diyos. Baka minsan communication ng demonyo <laughs> yung nandyan. Mahalaga na marunong tayong magbasa kung ito nga ay galing sa Diyos o hindi. Be guided always through Jesus, ang magdadala sa atin sa Diyos Ama.